Paano nga ba maglagay mga idol ng lyrics dyan sa baba, yung nakikita nyo dyan habang nagsasalita tayo, umaandar siya. So ituturo ko yan mga idol. Siyempre pag bago pa lang dito, ipa-follow naman idol. So punta na tayo sa ating cellphone mga idol. Buksan lang natin mga idol yung CapCut natin kasi dito tayo maglalagay ng auto caption dito sa CapCut. So pag wala kayo niyan mga idol, available sa Play Store, i-download nyo lang. So antayin lang natin mga idol na magbukas. So itong mga idol, pindutin lang natin itong new project. Tapos piliin natin mga idol yung video na lalagyan natin ng auto caption. Halimbawa ito mga idol, add lang. So ilagay natin dito mga idol sa 1000 para clear copy siya mga idol. So pag nilagay na natin, iset natin sa 10,080. Dito naman, i-click natin yan. Tapos i-swipe lang natin. Pindutin natin tong reduce noise. Click natin itong reduce noise. Tapos i-on natin yan. Check. Ganun mga idol. Tapos paputihin natin yung mukha mga idol. Tayo sa filter. So ito to sa cold ivory. Sagad natin mga idol para mamumuti yung mukha. Check natin. So ayun mga idol. Kuha natin na mga idol. Dito sa text, lalagyan na natin ng auto caption dito sa text mga idol. Tapos dito auto caption. Tapos dito mga idol, malay lang tayo, malay. Yan, malay. Tapos start. So yun mga idol, meron na yan auto caption dyan. So pagagandahin natin yung auto caption, lalagyan natin ng kulay mga idol para mas maganda. So meron na yan auto caption dyan mga idol. So meron na yan. Asa nyo yan kung papalitan nyo pa yung mga lyrics mga idol. Pag papalitan nyo mga idol, click nyo lang itong batch edit. Tapos isa-isahin nyo lang dyan mga idol. Halimbawa papalitan nyo yan, babae, gawin nyo lalaki. So, magta-type lang kayo. Tapos i-check nyo lang. So, ganun lang mga idol. So papalitan na natin yung font niya mga idol dito sa style. Tapos sa font, mamili ka dyan mga idol kahit saan dyan. Bawa yan. Tapos halimbawa yan mga idol, napili nyo, dito naman tayo sa style. Yan. Halimbawa yung dilaw, tapos may stroke siya na itim. So yan. Check nyo lang yan mga idol. Punta kayo dito sa animation. Tapos caption. Gusto natin yung may kuan design. Halimbawa yan. Ganyan no? Pag nagsasalita ka, umaandar mga idol. So maganda yon. Yun na yung piliin natin. So yan na siya mga idol. Pag nagsasalita siya, umaandar.
So, ganyan lang mga idol. Kung ready ka ng export yan mga idol, pindutin mo itong sa taas, export. So, yun lang, ganun lang mga idol. Kung nagustuhan mo ito mga idol, pa-follow naman ako, pa-share at pa-like na rin ang video to. Salamat!